Magandang araw mga ka-adventure. Muli nyo na naman kaming samahan at meron tayong pupuntahan na isang bagong sumisikat na pasyalan. Dito lang yan matatagpuan sa Meycauayan, Bulacan. Interesado na ba kayong malaman kung saan ito? Kaya tara, halika, samahan ninyo kami. Sama-sama tayo mag-adventure. Tuklasin natin ang mga ibang bagay na makikita dito sa bagong Eco Park. Katulad na lang ng Golden Pheasant na isang exotic bird.
Parang roadrunner, oh. Ang ganda, oh. Ang lalaki. Kulay pa niya.
Meron ding mini zoo na makikita sa Eco Park friendly na ito. At talaga naman matutuwa kayo kasama ang mga pamilya ninyo na pumasyal dito.
At nandito tayo ngayon sa pinaka Central Park. Ito ang itsura ng Central Park. Meron pang kwando, no? Mga parang bones.
Kaya halika, samahan ninyo kami. Let's go! Well, good morning, good day mga ka-adventure. Welcome uli sa ating panibagong adventure. It's me, Francie, at kasama natin ngayon ang ating OBR. Oh. Ayan oh. Ayan. Nandito tayo ngayon oh, sa bagong gawang lungsod ng Meycauayan, yung City Hall. Ayan oh. Diba napakaganda? Oh, ito rin sa kaliwa natin yung ginagawang project ng railroad. Ngayong araw na to ay mag-adventure tayo at pupunta tayo ngayon dito sa Meycauayan. Meron tayong pupuntahan na isang bagong pasyalan. At kaya dito tayo nag-umpisa para makita ninyo yung point of entry. Current location natin, nandito tayo ngayon sa Meycauayan. Ito yung MacArthur Highway. Ayan, galing na tayo ng Apalit, Pampanga. Ngayon, dediretso pa tayo rito, no? At ipakikita ko sa inyo. Dito tayo mag-umpisa para sa mga gusto rin at nag-interesadong pasyalan. Kung sakaling magustuhan niyo itong ating video, ay pwede nyong sundan itong dadaanan natin. Ayan, konting road update na rin dito sa Meycauayan, oh. Tinutuloy na itong paggawa ng karsada dito. Mainam naman yan kasi napakatagal ng issue ng daan na to eh. Laging nasisira. At ngayon mga ka-adventure, nandito na tayo sa pinaka-crossing. Ito yung pakikita ko sa inyo. Kaya dito tayo nag-umpisa. Kung galing kayo ng Manila, napakabilis lang na ito sa inyo. Siguro mga isang oras lang. Pero kung galing kayo ng Pampanga, eh mga 2 oras din. Ngayon, ito na yung pinaka-crossing. Kakaliwa na tayo rito, papunta doon sa destinasyon natin. At ang pupunta natin, yung bagong bukas ngayon na tinatawag nilang Kariktan ng Meycauayan.
At dito na nga mga ka-adventure, nakapasok na tayo sa Malhacan ba to? Dito sa Meycauayan. Dediretsuhin lang natin ito at meron tayong lalagpasan dyan na tulay ng NLEX. Yan, dito na yung NLEX na to. Ito na yung overpass. Dito lang mga ka-adventure, ano, i-share ko lang. Kung pupunta kayo ng nakamotor, mag-iingat lang kayo rito kasi marami kayong makakasabayan dito mga malalaking truck. Minsan yung mga truck dito, mga walwal magmaneho eh. Yan, katulad ng mga nasa una natin, no? Marami yung truck na yan. Meron pang nasa likod. Kaya pag mag-overtake kayo, mag-ingat lang kayo. At ito, sa kanan natin, yung Barangay Hall ng Kamalig. At kapag nakita nyo na yan, alalay na lang kayo, ano. Dito na yun eh, malapit na yun. Kasi kapag hindi nyo napansin yung sign, eh malalampasan ninyo. Basta kapag nakita nyo na yung Barangay Hall ng Kamalig, alalay na lang kayo sa pagdadrive. Ibig sabihin, malapit-lapit na kayo. Ito na mga ka-adventure, nandito na tayo. Dito sa kaliwa natin, kapag nakita nyo na itong pinaka-karinderya at saka yung motorcycle parts na yan, ito na yung sign. Kaya sinasabi ko sa inyo na alalay lang kayo. At nandito na tayo ngayon, papunta sa Kariktan ng Meycauayan Eco Park. Ayan yung sign, no? Makikita nyo rito, I love Paho, Welcome Arc. At ito yung karinderya. Yan ang pinaka-landmark. Kasi kapag mabilis ang takbo ninyo doon sa main road, hindi nyo mapapansin yung sign. Kaya kailangan alalay lang kayo. At dito, dediretsohin na natin to. Malapit na lang naman to rito.
Ayan, meron ditong junction. Kakanan tayo. Ayan, makikita ninyo, merong sign. Kanan tayo dito. Ayan, merong gate dito, tsaka tulay. Ayan oh. Parang malapit na tayo ah. Merong ilog dito oh. Kaya lang tuyo. Mapuno na rito sa part na to. At yan mga ka-adventure, welcome sa Kariktan ng Meycauayan. Nandito tayo sa pinaka-parking, no. Ito, papakita ko sa inyo. Ito yung pinaka-parking area. Pwedeng mag-park dito mga four wheels. Tapos dito naman yung mga motor. At doon naman yung entrance. Ayan, marami tayong mga makakasabay ngayon. Kasi ano ngayon, holiday. Kaya masaya to. Maraming tao. At yun nga pala, yung parking dito, walang bayad, ano. Hindi ko lang alam sa mga darating na future kung magkakaroon ng fee sa parking. Pero sa ngayon wala pang bayad. At pati yung pagpunta rito, wala ring bayad. Kasi ano to eh, public park. Project to ng Meycauayan, ano. Para sa mga nagnanais pumunta rito, pasyal kayo. Tara, itour namin kayo. Ayan, Kariktan ng Meycauayan. Ito yung pinaka-entrance. Diba ang ganda oh. Pagpasok nyo pa lang, makikita nyo na kagad yung playground. Nakapasyal uli yung ating OBR. Ang isang napakaganda rito, talagang pang-family ito. At yun nga pala, no, bago ko makalimutan, i-re-remind ko kayo, di bali ang open nitong park ng Kariktan ay nagumpisa ng Wednesday from 8 o'clock, no? 8 o'clock hanggang 4 p.m. yata. 4 p.m. Kasi pagdating ng Monday through Tuesday, nagkakaroon sila ng maintenance dito. Kaya sarado sila. Pero bukas sila ng weekend yata. At ang maganda rito, talagang nature. Pwede kayo magdala ng pagkain nyo rito at pwede rin kayo mag-picnic. Pwede rin kayo magdala ng tent. Pero day tour lang, ano, para kung gusto nyo magpahinga, mag-relax, pwede. At meron ding sabitan ng hammock. Maraming pagsasabitan ng hammock. Kung meron kayong hammock, pwede kayo magdala ng hammock. Ayan, entrance. Ayan ang mga, meron pang parking, tsaka toilets. Ito yung pinaka, ano niya, legend mapping. Nandito tayo ngayon sa entrance.
African lovebirds. Ayan, no? Diba? Dito maglalagin pala. 49. Ayan, ito ang picnic area. Masayang masaya rito ang mga bata. Wala na yung OBR natin. Ayan, oh, may lagusang kawayan pa, oh. Ang ganda, oh. Lagusang kawayan. Ayan, kaya nandito tayo ngayon sa Meycauayan. Dahil yan, napakaraming kawayan. Ang ganda rito. Makikita nyo pa rito, mga ka-adventure, yung meron pa silang mga information na nilalagay. Katulad nito, pole bamboo. Scientific name niya, Bambusa vulgaris. Di ba? Nakakatuwa. Hindi lang kayo nakakapamasyal, eh meron pa kayong natututunan dito. Napakaganda. Ganda. Sarap dito. 100% recommendable. Parang meron pang ano, zip line. Hanggang doon sa kabila. Pero sa tingin ko hindi pa siya operational.
At ito palang kariktan ng Meycauayan ano. Di bali parang nasa mga 2.5 hectares yung lawak ng lugar na to. Kaya napakalaki.
So, pwede kayong umupo rito, tambayan. Tapos meron din mga kubo. Marami din tayo nakikita mga hayop na nakakulong, oh. Para na rin ano to, zoo. Ang ganda. At doon naman makikita nyo, meron doon kantin. Kaya kung magugutom kayo,
pwede kayong kumain. Yun yung kantin. Pero pwede rin kayo magdala ng pagkain ninyo. Nasa inyo na yan. Pwede kayong magdala ng tent. Katulad doon, meron doon mga nagte-tent. At dito rin, sa picnic area. Ito yung picnic area sa likod natin. Tara, pasyal pa natin kayo.
Yan, ito ay yung pinaka picnic area. Ayan, ang pinaka picnic area. Oh, di ba? Oh, <laughs> tambayan ng mga lovers. Remind ko lang to, hindi sila nagbubukas ng hanggang gabi. At 4 PM lang yata, hanggang 4 PM. Yung pinaka oras ng last visit. Ano? Diba? Ayan ang pinaka-kantin. Doon, meron ding greenhouse doon. Diba? Nandito tayo ngayon sa greenhouse, mga ka-adventure. At kung mahilig kayo sa mga plants, mga plantitos, plantitas dyan, ito, pwede kayo dito pumasyal. May mga tanim dito, no? Mga gulay, tulad ng okra, sitaw, talong. Ayan, no? May ano pa, pinaka-caretaker. Ito, may tanim dito sa loob. Pwede kayong pumasok dyan para makita nyo yung mga tanim sa loob. Oh. Ay, gandang umaga ho. <laughs> Oh, ayan, di ba? May tanim pang kalabasa, oh.
Libre yan.
Ha? Ay, libre po. Ang galing, ano? Napakahusay. Ito, pwede raw kayong kumuha dito. Sabi ni ma'am, kamatis, oh. Kung gusto niyo magtanim sa bahay ninyo. Nakapamasyal na kayo, may libre pang ano, di ba, halaman? Wag lang naman sobra-sobra. Kung mag-uwi kayo, ano, yung tamang-tama lang. <laughs> Ito, oh, kalabasa, oh. Diba? Oh, ang galing. Ito, meron pang ano rito, sili. Oh, tapos doon naman, okra. Galing, magaling po yung ano. Maglalag po pag kukuha.
Opo.
Ayan.
Tsaka may isang picture lang.
Ah, kaya ganun, no.
Parang documents ko naman.
Opo. Ayan.
Ano yung stick na yun, tay? Okra po yung may stick.
Pagka gusto nyong kumuha ng halaman, ng tanim, maglalag lang kayo. Tapos, pipicturean daw kayo para sa documentation lang. Ayan, oh. Ito pa, oh. Ano kaya to?
May mga mulberries pa oh. Ayan oh. 'Di ba? Meron din mga ano dito, puno. Pwede niyong uwi, mangga. Ayan oh, avocado. 10 points ito para sa LGU ng Meycauayan, Bulacan. Napakaganda na itong park na ginawa nila. Talagang sulit na sulit para sa mga pumapasyal dito. Tingnan nyo naman yung kanilang restroom, oh, 'di ba? Panalong-panalo, restroom pa lang. Gentlemen, tsaka ladies. May wash, may ano pa oh. Wash area pa. Dito naman tayo sa mga exotic animals na katulad nito, golden pheasant. Oh, mga rare birds. Wow, ang lalaki pala niyan. Oh. Ewan ko kung nakikita ninyo sa video mga ka-adventure, pero lalapitan pa natin. Ayan oh. Diba? Oh, parang roadrunner oh, ang ganda oh. Ang lalaki. Kulay pa niya oh. Ang dami. Tapos dito naman, ano naman to? Ano bang tawag rito? Sabi nakalagay, do not feed the animal. Ayan, ano pala to? Guinea fowl. Guinea fowl, tsaka bantam chicken. Ayan yung mga bantam chicken. Tapos dito naman, guinea fowl. Ayan oh. Mahal yan. Bihira lang yan. Very rare. Ayan oh.
Gusto ko eh.
Oh, di ba? Oh.
Kawawa ka, ba't ganun?
May mga pony pa, ano. Oh. Labas pa toy-toy nung isa, oh. Lalaki pala to. Di ba?
<laughs> No, hi. Hi.
Mga bantam.
Hi.
Yan. Meron kayong makikita rito mga kubo, no? Mga cottages. Walang bayad yan. Unahan na lang ang labanan dito. Kung limbawang mapaaga kayo, makakatambay kayo dyan. So, ayan, di ba? Pila sila. Eh!
Bakit? Eh?
Oh, eto lalaki to. Ayan. Lalaki na, oh, kambing. Sarap yan sa papaitan. Oh. Ito naman, yung sa kabila, babae. Isang pares pala sila. Oh. <laughs> Sir, oh, nasama ko kayo eh. Para mapanood nyo lang.
Sticker.
Ayan, shoutout po sa kanila. Oh. Taga saan po kayo, sir?
Valenzuela po.
Ah, Valenzuela. Ano po ang pangalan nila?
Alan.
Alan. Ah.
Thank you, sir.
Ayan, thank you din, sir. At doon, meron pa doon washroom, oh, tsaka restroom. Ayan. Kaya, nagkalat yung washroom dito. Talagang napaka-develop ng lugar na to. Napakaganda. At nandito tayo ngayon sa pinaka Central Park. Ito ang itsura ng Central Park. Meron pang kwando, no? Mga parang bonsai. Dito sa Central Park, meron kayong makikitang bridge. Gawa sa kawayan, ano? Ang ganda. Wow. Ang ganda. Sarap tumawid sa Kawayan Bridge.
La ba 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 la ba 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 la ba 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 da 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 ba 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 ya ba Ma ba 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 ba.
Ganda ng garden, no?
Sha ba da ba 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 ba.
Ito pa oh. Ang galing pa ng pagkakagawa ng kawayan na to. Oh. Ah, bakal pala. Bakal pala to. Ang galing oh. Kala ko kawayan. Oh. <laughs> Bogus ako rito ah. Oh. Eto, akala ko kawayan pala bakal. <laughs> Ang galing ng ano nito oh. Ang galing ng architect nito. Yung designer. Nabodol ako ron ah. Bakal pala. Mukhang kawayan. <laughs> Oh. Ayos.
Oh, ayan, di ba?
Ayan oh, shoutout sa mga bumibili ng milk tea. Ayan. Oh, ayan oh. Kuha kayo. Oh. Kaway-kaway lang. Oh, sa mga visitor ng Kariktan ng Meycauayan. Diba? Oh. Bigyan ko sticker oh. Oh. Shoutout kayo.
Wala naman po. <laughs> Shout out sa nanay ng
<laughs> Nagpaalam ba kayo? Baka hindi kayo nagpaalam ha, nag-less lang kayo.
Paalam po kami.
Oh. Ito oh, order tayo nito. Tikman natin to. Mixed pepper rice with beef. Ayan. Diba?
Ayan. Ito napunta sa amin. Siopaw na lang. Oh, uhaw na yung over ko. Diba? Naubos na raw yung Hungarian tsaka yung mami, wala pang sabaw. Kaya ito na lang, napunta tayo sa siopaw. <laughs> Ang pang ano dito, kakatil.
Oh.
Hi.
Diba? Ang ganda oh.
Bayugo. Ito raw yan. Dito nyo makikita at ibang-ibang species ng edible na kawayan. Ayan o, na matatagpuan sa Pilipinas. Ayan. Yan, kawayang bayog. Ito, bambusa. Kawayan, kiling. Ito naman, giant bamboo. Kawayan tinik. Ayan, matinik. Ito yung regular na kawayan sa nakikita natin. Kayali. Tapos ito naman, yung mga malalaking kawayan, bulo. Ayan, mga matitibay na kawayan. Tsaka yung giant bamboo. Ano, dito makikita ninyo mga sining, oh. Mga sining. Mga painting. Oh. Pinapakita ng painting na to, yung bamboo treatment process, no? Oh, dito pa, isa pa. Oh. Bayugo Bamboo Research Center. Doon makikita ninyo ang daming puno ng mahogany. Tsaka kay Mito. Ang daming puno ng, meron din doon puno ng langka. Pero marami puno ng mahogany. At yan guys, magpapaalam na kami ngayon dito sa napakagandang pasyalan na matatagpuan sa Meycauayan. Ang Kariktan ng Meycauayan. Please don't forget to like, share, and subscribe. At magpapaalam na kami. At naipasyal na rin namin kayo ng ating OBR dito sa bago na family friendly na Eco Park. Pasyal din kayo rito.
At maraming maraming salamat sa mga mababait na staff. At FRANCEE Adventure with my OBR, signing out. Like, share, and subscribe. Thank you for watching. See you again in our next adventure.